Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
D I L G Secretary Jonvic Remulla, mga kabrigada, nagbabala nga hanapin at tutugisin ang mga sangkot sa flood control na nagtatago o di kaya'y nakasibat na ng ating bansa.
Dating Congressman Zaldy Co, posibleng gumagamit raw ng iba't ibang pasaporte kaya hirap matunton ng mga otoridad.
Blue notice naman na issue na ng Interpol.
Mga akusado naman sa flood control na nahuli ng N B I at C I D G, isa-isa nang humarap sa Sandiganbayan.
Bagyong Verbena na panatili ang lakas habang papalapit sa Caraga. Ilang biyahe sa dagat suspendido.
Nakumpiskang kontrabando sa buy-bust operation sa Cubao na ikinasawi ng tatlong suspects, noodles lamang pala ang laman.
At dagdag bawas sa mga presyo ng produktong petrolyo, epektibo na simula bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, November twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, muling nagbabala si Interior Secretary Jonvic Remulla sa iba pang mga sangkot sa flood control anomaly na hahanapin sila ng pamahalaan kahit na nasang lupalop man ito ng mundo. Sa press briefing sa Campo Crame, isinisa-isa ni Remulla ang updates sa status ng mga nahuli at ang mga nagpahayag ng kanilang intensyong sumuko sa gobyerno. Anya, nanatiling at large ang apat na individual habang tatlo ang nasa labas ng bansa. Mga kabrigada, walo naman ang mga individual na nasa kustodiya na ng mga otoridad.
Ladies and gentlemen, these are the accused personalities. We have to make it clear that no matter where you are in the world, we will find you. If you are at large, we will find you. If you are hiding in the Philippines, we will find you.
Samantala mga kabrigada, kinumpirma naman ng D I L G ang mga ulat na posibleng gumagamit si dating Congressman Zaldy Co ng ibang pasaporte. Unang napaulat ang posibilidad na mayroong Portuguese passport ang dating mambabatas. Alalang isinusulong ang pagkakansel sa Philippine passport ni Co ngayong meron na siyang kaso at warrant. Sa ngayon, nasa ilalim na raw ng blue notice si Zaldy Co.
We Believe he's traveling with another passport. We do not know if he's using another name. So, biniverify pa namin eh. The blue notice is out. Uh, now that we have the, uh, now that he is going, uh, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga siya. Ang hula lang namin, reportedly he has another passport that he is using.
Ang tinig ni D I L G Secretary Jonvic Remulla.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, kinumpirma ni Interior Secretary Jonvic Remulla na pagmamay-ari ng Vice-Alkalde sa Bansud Oriental Mindoro ang bahay kung saan naaresto ng National Bureau of Investigation si Engineer Dennis Abagon, isa sa mga akusadong sangkot sa flood control scam. Ayon kay Remulla, malinaw na natukoy ng mga otoridad na ang naturang property ay pag-aari ng Vice-Alkalde. Gayunman, patuloy pang iniimbestigahan ng N B I at ng D I L G ang tunay na dahilan at nature ng pananatili ng akusado sa naturang lugar.
Hindi siya alleged. Uh, we have determined that he is the owner of the property. Ang didetermine lang namin kung ano ang nature ng kanyang stay sa lugar na yan. Uh, so until we determine kung he, he was renting or he was being hidden, wala pa kaming definite statement kung anong status ng kanyang investigation.
Naaresto si Abagon ng N B I sa Quezon City noong linggo ng umaga matapos na mabigo ang service of warrant sa kanyang dating address sa Cavite. Arestado rin ang mga kasama niyang individual na tumutulong sa kanya habang nananatili sa naturang bahay.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Pag-aresto sa mga sangkot sa anomalya sa flood control projects, magandang balita raw para sa sambayanang Pilipino ayon yan sa I C I. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, good news for the Filipinos. Ito naging pahayag ni I C I Chair Andres Reyes Junior matapos maaresto ang walong individual na dawit sa maanumalyang flood control project sa Mindoro. Kamakailan, inanunsyo ng Pangulo sa kanyang opisyal na social media account na inilabas na ang mga warrant of arrest laban kay resigned Congressman Zaldy Co at labing pitong iba pang individual mula sa Department of Public Works and Highways at SunWest Corporation. Isa nga sa mga naaresto ay si Engineer Dennis Abago na nadakip sa isang bahay sa Quezon City. Siya ay kabilang sa mga pinadalhan ng warrant ng Sandiganbayan. Nahaharap sila sa kasong malversation at graft dahil sa umano'y irregularidad sa two hundred eighty-nine point five million pesos na road dike project sa Naujan Oriental, Mindoro. Ito ang unang rekomendasyon ng I C I sa Ombudsman na isinumite noong September twenty-nine.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate Blue Ribbon Committee handang tulungan ang gobyerno sa paghabol sa mga taong sangkot sa flood control controversy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling iginiit ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson at Senate President Pro Tempore Ping Lacson na handa silang tulungan ng gobyerno sa paghabol nga sa mga taong sangkot sa flood control controversy. Maaalala, nagsimula nga ang pagdinig ng naturang komite noong Agosto, dala na rin ang ikaapat na State of the Nation Address ng Pangulo, kung saan sinabi nga nito ang katagang mahiya naman kayo para rito sa mga sangkot umano sa pangungurakot sa flood control project. Sa mga nakaraang investigasyon, kabilang naman sa mga lumitaw at ipinatawag ng komite ay ang mag-asawang sina Sara at Curlee Discaya, ang B G C Boys at ang mga contractors na nakakuha ng malaking halaga ng proyekto mula sa Department of Public Works and Highways. Upang makatulong naman sa gobyerno, sinabi ni Lacson na handa raw silang bigyan ng kopya ang Department of Justice at maging ang Ombudsman ng mga ebidensyang kanilang nakalap kahit hindi pa nga raw tuluyang natatapos ang kanilang committee report. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pagkakahuli sa mga may arrest warrant dahilan sa flood control scandal, magsisilbing babala laban sa mga nagtatago at pananagutin ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na makipagtulungan at sumuko na ang lahat ng mga sangkot sa maanomalyang flood control project sa bansa. Ito'y matapos na mahuli ang hindi bababa sa pitong may warrant of arrest na dawit sa flood control scandal, samantalang hinahanap pa si dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Sa isang statement, binigyang diin ni Dy na ang hakbang na ito ay paalala na may pananagutan sa batas ang sinumang humahadlang sa pag-usad ng pagpapanagot. Iginagalang anya ng Kamara ang hakbang ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at ng Department of Public Works and Highways na dumulog sa Office of the Ombudsman. Paliwanag nito, malinaw ang kanyang paninindigan na irespeto ang I C I at bigyan ng pagkakataon na gampanan ang mandato, kaya hindi na itinuloy ng Kamara ang investigasyon ukol sa flood control anomalies. Sang-ayon din si Dy na ang ebidensya ang dapat na maging batayan ng pananagutan o kasong isasampa. Nananatili umano ang posisyon na suportahan ng mga institusyon na may tungkulin na alamin ang buong katotohanan upang managot ang dapat na managot at makamit na ang tunay na hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagpasa naman sa Anti-Political Dynasty Law, isa sa mga isisigaw ng mga makikilahok sa November thirty Trillion Peso March.
Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idiniin ng Trillion Peso March Movement na ang political dynasty at ang korupsyon ay magkakambal na problema ng bansa. Sa isang pulong balitaan, idiniin ni Akbayan Party President Rafaela David na magkakaugnay ang katiwalian at pamamayani ng malalaking political clan, kaya't kailangan ng agarang reforma upang maprotektahan ang pondo at kapangyarihan ng taong bayan. Anya, ang Trillion Peso March sa November thirty ay isang kilos protestang tututok sa pagtuligsa sa korupsyon at sa panawagang maipasa ang Anti-Political Dynasty Bill. Sabi ni David, hindi na sapat ang simpleng pagpapalit ng liderato dahil pagod na ang mamamayan sa pagiging biktima ng clan wars ng malalaking pamilya kung saan sa huli sila pa rin ang natatalo. Kailangan na niya ay baguhin ang sistema at ipasa ang anti-dynasty law para hindi nagiging family business ang public office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Commander ng P D E G Special Operations Unit sa Calabarzon, mga kabrigada, kasama ang sinibak sa kanyang pwesto. Walong arestadong pulis dahil daw sa rape robbery, isa sa ilalim sa inquest proceedings ngayong araw. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, sinibak sa pwesto ang commander ng P D E D Special Operations Unit Calabarzon dahil sa command responsibility. Ito ay matapos ireklamo ng panggagahasa at pagnanakaw ang labing apat na tauhan nito ng isang grade nine student sa Bacoor. Nabatid na may ranggong police colonel ang naturang opisyal. Ngayong araw ay sasailalim sa inquest proceedings ang walo sa labing apat na mga pulis na naaresto na nahaharap sa paglabag sa anti-rape law at robbery in band. Sa mga naunang nahuli, kasama rito ang team leader nilang may ranggong police lieutenant. Sa anim naman at large o pinaghahanap pa, apat dito ang nagpahayag na ng kahandaan na voluntary surrender habang ang dalawa naman ay pinaghahanap pa.
So they are to be inquested today. For inquest na po yung kaso nila. And of course, as a commander, ang unang-una kong ginawa is to contact the commander of S O U Pro four A. So I did just that. Unluckily, the commander was not around. He wasn't aware. So as an initial action, I relieved the commander. I relieved the fourteen personnel. They are all now under the admin holding office of P N P D E C. The initiation of the admin case is also rolling, and inasikaso na po ng legal natin yan in coordination with the D I D M. And of course, no to- zero tolerance policy po tayo. Yan po yung ating paninindigan at justice will be served sa complainant.
Samantala, bagaman hindi na dinetalye ang ibang sensitibong pangyayari sa kaso, sinabi ni Ragay na ang babaeng biktima ay nobya ng lalaking subject nila sa operasyon sa illegal na droga. Sa kabila naman ng nangyari, iginiit ng opisyal na isolated case ang nangyari sa Cavite. Mula rito sa Campo Crame in the heart of changing lives, ako si Brigada Kat Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni P N P Drug Enforcement Group Director Brigadier General Elmer Ragay na hindi naglalaman ng iligal na droga ang mga paketeng nakumpiska sa buy-bust operation kamakailan na ikinasawi ng tatlong umano'y drug suspects sa Cubao, Quezon City. Ayon kay Ragay, noodles at pebbles ang laman ng mga nasabing pakete. Nauna nang nanindigan ng opisyal na lehitimo ang isinagawang nilang buy-bust operation. Iginiit din niyang bukas ang P D E G sa anumang investigasyon, lalo na sa motu proprio inquiry ng Internal Affairs Service upang suriin ang legalidad at proseso ng operasyon. Lumalabas sa unang investigasyon na posibleng nais lamang iset up ng mga suspect ang mga pulis, layong maitakbo ang mga umano'y droga at mapasakamay ang pera mula sa naturang transaksyon.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, dumako naman tayo sa Brigada News F M Cagayan de Oro. Biyahe sa Camiguin at klase sa ilang lugar sa Northern Mindanao, suspendido dahilan sa bagyong Verbena. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kansilado ang biyahe ng lahat ng sasakyang pandagat sa Camiguin dahil sa epekto ng Tropical Depression Verbena. Itinaas na ang signal number one sa lalawigan kaya't ipinagbabawal ang paglalayag hanggang sa bumuti ang kondisyon ng panahon at dagat. Habang kansilado naman ang biyahe ng isang shipping line mula dito sa Cagayan de Oro patungong Cebu at Tagbilaran, Bohol. Samantala, suspendido ang klase sa iba't ibang bahagi ng Northern Mindanao dahil sa masamang panahon. Sa Cagayan de Oro, epektibo ngayong alauna ng hapon, suspendido na ang klase sa lahat ng primary at secondary levels, habang sa tertiary level, ang pagpapasya ay nakadepende sa mga school heads. Sa Misamis Oriental, kabilang sa nagdeklara ng suspensyon ang Gingoog at El Salvador City, bayan ng Talisayan, Magsaysay, Binuangan, Balingoan, Lagonglong, Kinoguitan, Sugbongcogon, Tagoloan, Gitagum, Opol, Manticao, Medina, Alubijid at Laguindingan. Sa Bukidnon, sinuspende rin ang klase sa Valencia City, Impasugong at Baungon. Patuloy ang monitoring at koordinasyon ng mga L G U at mga ahensya ng gobyerno habang inaasahang magdadala pa ng masamang panahon ang Tropical Depression Verbena.
In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang paglalayag sa Southern Cebu kinansila dahil din sa bagyong Verbena. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Coast Guard Station Southern Cebu na suspendido muna ang mga paglalayag ng mga vessels at watercrafts sa area of responsibility nito bunsod ng bagyong Verbena. Sa abiso ng istasyon, nakasaad na ang hakbang na ito ay upang maiwasan ang anumang aksidente sa dagat. Ang paglalayag umano ay maaring pahintulutan sa main supply routes at mga special areas sa ilalim ng kondisyong itinakda ng revised guidelines on the movement of vessels during heavy weather. Maliban dito, lahat ng mga vessel operators ay inatasang manatili sa daungan o pantalan at huwag nang magtungo pa sa dagat habang masama ang panahon. Lahat ng mga vessels ay pinaalalahanang gumawa ng mga precautionary measures at maging mas mapagbantay sa bagyo. Maipagpapatuloy umano ang paglalayag kapag naging maganda na ang lagay ng panahon at ang kondisyon sa dagat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Finance naman mga kabrigada naglatag ng mga reforma para pabilisin ang serbisyo at pagbayad ng buwis. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinututukan ngayon ng Department of Finance ang modernisasyon ng pangongolekta ng buwis bilang bahagi ng unang linggo sa pwesto ng bagong talagang Finance Secretary na si Frederick Go. Sa pulong niya kasama ang Revenue Operations Group ng D O F, binigyang diin ni Go ang pagpapabilis ng proseso sa pamamagitan ng digitalization at pagpapatuloy ng mga nakalatag ng plano sa Revenue Administration. Layunin nitong gawing mas madali at mas magaan para sa publiko ang pagbabayad ng tamang buwis. Kabilang sa pinag-aaralan ng D O F ang pagkuha ng government-to-government assistance mula sa mga bansang may advanced systems gaya ng Japan para sa posibleng technology transfer na makakatulong sa mabilisang reforma. Hinimok rin ni Go ang R O G na unahin ang mga actionable small wins na may malinaw at agarang epekto sa mga taxpayers, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino na araw-araw nakikipagbuno sa komplikadong proseso ng pagbabayad ng buwis. Tiniyak ng D O F na bukas si Secretary Go sa mas malapit na pakikipagtulungan sa Revenue Operations Group upang masigurong epektibo at kapaki-pakinabang sa publiko ang mga ilulunsad na reforma. Nabatid na si Go ang pumalit kay dating D O F Secretary Ralph Recto na ngayon ay naitalagang Executive Secretary.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, thirty-one days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.